Mag-ratings muna tayo ng mga hinahataw sa atin nung bata pa tayo. Ang uunahin nga natin ay tsinelas. Tsinelas na Rambo. Masakit talaga to pag tinamaan ka. Minsan hindi lang hinahataw to, binabato pa. Pag tinamaan ka sa ulo, siguradong bukol ka. Pag hinataw ka naman ito, siguradong pantal ka. Rambo to, matigas. Kaya i-rate ko to ng 10 over 10. Ang pangalawa sa listahan ko na hinahataw sa atin nung bata pa tayo ay walis tingting. Mas masakit to pag binaliktad yung ihahataw sa'yo, yung hawakan. Nako, yari ka. Hilong-hilo ka talaga pag tinamaan ka sa ulo. Yung iba nga eh, yung maramihan ng sakit. Mas lalo pag ulo ang hinataw sa'yo. Iyak ka talaga. Ulo ng walis tingting. Yung hawakan. Hilo ka talaga dito. Kaya i-rate ko to ng 10 over 10. Ang pangatlo sa listahan ko na hinahataw sa atin nung bata pa tayo, walis tambo. Nako, agoy ka dito. Kamot ka malala pag tinamaan ka ng walis tambo, napakasakit ng hahataw sa'yo, kahoy. <laughs> Agoy. Tapos maghahataw sa'yo, tatay mo pa. Ah, kung saan ka tamaan eh. Nako, laplos to, kaya pantal. Pula bukol. Kaya re-rate ko dito walis tambo ng 10 over 10. Wasak ka dito. Ang pang-apat natin ay hanger. Hanger! Hindi naman masakit ang hanger. Kaya marerate ko lang to ng 5 over 10. Mababali lang yung hanger pag hinataw eh, no? Hindi siya masakit yung hanger. Pero pag baby yung hataw, no, masakit. Pero pag malaki na, wala, mababali lang sa katawan niya, kaya sa puwet. Marerate ko lang ng 5 over 10. Panglima sa listahan ko, sinturon. Nako, dali ka sa sinturon. Ihahataw sa'yo yung bakal. Yung ikutan ng sinturon, yung ipitan ng sinturon, yung pinakaulo. Nako, pag tinamaan ka sa ulo, siguradong hilo ka. Ang tigas ng bungo mo ah. Pupulupot pa sa kamay, susuntukin ka yung sinturon. Dali ka dyan. Sinturon, re-rate ko din to, malaki. 10 over 10. Agoy ka dito. Malala. 10 over 10. Pang-anim sa listahan ko, 2x2. Nako, hatawin ka ng 2x2. Tapos yung puro tusok-tusok pang 2x2. Nako, sugot ka na, salugsog ka pa. <laughs> Puta, 2x2 eh. Kahoy na malaki yan eh. Yung puro salugsog, mangyayari sa'yo dyan. Marerate ito, 10 over 10. Pangpito sa listahan ko ay sanga ng puno ng kamatsile. Agoy! Sanga ng puno ng kamatsile, yari ka dyan. Andayin tusok-tusok niya. Pag hinataw sa'yo yan, baon na. Baon. Bubog-bubog ka dyan. Ang sanga ng puno ng kamatsile. Kung alam niyo yung sanga ng puno ng kamatsile, magigits niyo ako. Ang tutulis ng ano niyan. Sanga niyan. Ang daing ano, tulis-tulis. Yari ka dyan pag yan ang hinataw sa'yo. Marerate ito ng 10 over 10. Sobra pa. Ang huli sa listahan ko ay kamay ng mga magulang mo na puro kalyo.
Puro kalyo ang tatama sa'yo. Ito bagay sa'yo, ang kulit mo. Ito bagay sa'yo, ang kulit mo. Ito mas masakit pag tumama sa'yo kung saan saan ka tatamaan talaga. Kamay ng magulang mo na puro kalyo. Ayan ang masakit pag tumama. Ako, i-rate ko to. Ano, ng 10 over 100. Sobrang sakit nito. Yari ka talaga, malala.